Hello mga katrending, welcome back to ZK Trend. Lahat na ba kinilig sa mga naglalabasang larawan kuha mula sa taping ni Donny at BELLE sa ELYU? Makikita nga dito na talaga namang napaka-sweet nitong ating Donny at BELLE sa isa't isa habang nasa taping. Marami ngang nagsasabi na grabe ang pag-alalay nga ni Donny pagdating nga sa kanyang Belinda. At makikita nga dito sa larawan na ito na talaga namang babyng baby si BELLE kay Donny. Marami mga bablis nga ang talaga namang pinag-uusapan na ang bawat ganap nga ng DonBelle sa taping nila.